Pre, Pareng Jhun, ayun. So, ayan nangyari, ano. Ito'y hindi inaasahang pangyayari na hindi nakakatawa. Bale, kakatapos lang nung nagdaang bagyo, ano, si Carina, o Ka- Carina ba yun o Karing? Tapos sabayan pa ng habagat. Ngayon, sa lakas ng tubig, maraming nabaha, maraming tumirik na motor sa baha. Yung mga gasoline station nababad rin sa baha. Ito naman, ang, isto, ang senaryo, bali pumapalya na yung makina, pumupugak-pugak siya. Eh, bababababababab, gagano siya, eh, babababababab, gumaganon yung motor. Kumakadyot-gadyot na lang, pre. Ang unang naisip ko nun, kung hindi, dalawa lang naman yan eh. Kung hindi gasolina, spark plug mo, palyado na, mahina na. Mahina na mag-supply ng kuryente. Or yung gasolina mo, may halong tubig. So, ayun nga, ginawa ko pre, nag-drain ako. Yan, kung mapapansin nyo, yung gasolina na yan, unleaded yan, kulay green eh. Yung pula, premium. Yung asul, ano ba yung asul? Ah, may iba, Blaze forty-five. Ah, ah, Blaze, Blaze na one hundred octane yun, yung kulay asul. Tapos meron pang iba. Ngayon, yan. Pare, ilang beses ako inabala nito. Grabe kung napapansin nyo, ayan, no. Yung gasolina na na puntahan ko, bali sa Cavite yun eh. Magpagas ako, pauwi na ako sa amin sa Naic. Um, mura eh, naengganyo kasi yung mura eh. Yung gasolina na yun, bago lang siya na gasoline station, kulay green. Huwag na natin pangalanan pa, no? Kasi, pero alam ko dun lang eh, kasi buhat na magpagas ako dun sa kanya, tapos kinabukasan, yun na, pumapalya na yung makina. Pagas ako, pero hindi clean fuel yun, ano. Pagas ako, then, after, binabiyahe ko na, pabalik na ako ng Manila, yun, pumapalya na yung makina. Pumupugak-pugak na, wala nang puwersa. Una, okay, sa gitna, yun na. Gumagano. <laughs> Hindi na tuloy-tuloy yung ano, supply ng andar niya. Palyado na. Na, ginawa ko din, no. Drain na ako, pre. Drain na ako dito. Ito yung karburador natin. Drain ako dito. Yung drain hose nito, nalaglag, napunit, nalaglag. Ayan, ginawa ko, sahod lang ako dyan. Tak. Tapos buksan mo tong drain plug. Lalabas niya yan. No? Tapos, paka-drain ko, sarado ko na to ulit. Andar na naman ako niyan, pre. Okay na naman, pure na naman yung gasolina. Okay na naman ang takbo niya. Ngayon, mga ilang biyahe ulit, mga ilang, makalayo-layo na ako, mga ilang kilometro na naibiyahe, bumabalik na naman. Kaya nga, sabi ko ito, pag ilang ko na yan eh. Pag ilang drain ko na to, siguro mga apat din yata. Tapos ganyan kadami yung nakuha na tubig sa kanya, sa karburador niya.
Palyado yung makina. Palyado andar niya. Kakadrain lang nito eh. Okay pa rin. Pansinin nyo yung tunog na makina. Meron pa rin eh. Parang backfire eh, no? Parang backfire siya. Okay, so ayun. Ah, bali, gagawin ko na lang nito. Nga pala pre, para di rin masayang sa sahod mo, huwag ka basta magde-drain kasi sayang din mo makukuha ang gas eh, matatapon. May portion lang naman na may tubig doon sa carb, gaya nito. Sa, yung gasolina na yan, yan lang yung portion na, na may tubig. Ang gagawin ko dyan, bubutasan ko to ng... Kung panay lang ang drain ko, di ang dami na natapon na gasolina, sayang, di ba? No? So gagawin nyo, sahod nyo lang, kung meron kayo, ito, nadaanan ko lang to sa basurahan, eh, kinuha ko. Ngayon, gagawin ko, para makuha ko pa rin yung gasolina, tapon lang natin yung uh, contaminated na ano, ayan, may tubig. Gagawin ko, bubutasan ko to maliit. Tapos, ibabaliktad ko to ngayon. Kasi di ba, yung tubig pre, yung gas na nahaluan ng tubig, yung tubig nasa ilalim yan lagi. No? Luluba yan dyan. Ngayon, kung bubutasan natin to dito sa baba, pwede rin. Pero gagawin ko dito na lang. Tapos, itataob ko siya. Para mai-separate natin yung tubig dun sa gasolina. Pag makuha mo yung gasolina, babalik natin dun sa tangke, sayang rin. <laughs> Hindi naman yan ano eh. Ngayon, so ayun pre, no? Yung motor pala natin, napansin ko rin eh. Uh, so yun, nahaluan ng tubig, yung gasolina, gawa doon sa gasoline station na napakargahan natin. No? So yung karburador natin na may gasolina na nahaluan ng tubig, umaandar pa rin yung makina. Galang, yun, buburot-burot <laughs> lang ang takbo, palyado siya, hindi stable yung andar niya, pero tumatakbo. Kaya lang, kakadyot-kadyot siya. Minsan, may pwersa, minsan nawawala.
Abala yon. Ngayon, tumatakbo pa rin pala yung makina. Although hindi siya kayang sunugin yung gasolina, kaya minsan parang nagbabackfire siya. Ngayon, kapag ka totally hindi na siya umandar, ano, ibig sabihin nun, mas lamang na yung nahihigop na tubig compare doon sa gasolina. So, ganun yung nangyayari. No, kasi may part na, di ba, ito na-experience natin to. Okay pa, umaandar pa, kahit sabihin mo po, palyado na siya, pero umaandar pa rin naman. Yung iba, tinatamad pang galawin eh. Tinatamad pang ayusin. <laughs> May mga ganun eh. Yung pala, kasi nga, umaandar pa rin, kaya pa rin paganahin yung makina. Kumbaga, sa percentage ng gas at saka ng tubig, mas lamang pa rin yung gas na nahihigop. Kaya lang, may kasamang tubig, kaya palyado. Ngayon, kapag ka yung chamber ng karburador mo, eh mas lamang na yung tubig kumpara sa gas, so, ano na, nandun na yung part na hindi na siya talaga aandar, no? May mga nangyayari ganun eh. Yung iba umaandar, nga lang, palyado makina. Pero may ilan na natubigan, hindi na talaga nag-i-start, no? Yung pala yung senaryo na yun. Pag lamang na yung tubig, hindi na siya aandar. Pero kapag ka may gasolina pa rin, mas lamang pa rin yung gas na contaminated lang ng tubig, umaandar pa rin siya pero palyado. So ayun lang. Ah, ang gagawin ko nito, kasi nakapagbawas na ako. Pre, every time magde-drain kayo, isahod nyo pa rin. Sayang ano. Sa sayang nung gas. Ibubukod lang natin yan. Ayan oh, pansinin mo. Grabe. Umaalon yung tu-, ano, tubig. Tatanggalin natin yung tubig na yan. Babalik ko tong gasolina ron. No? So, isang tip para hindi masayang yung gas natin, every time magde-drain kayo, isahod nyo. No? Sahurin nyo. Imagine na, kung pane, ilang beses ko itong nagbawas. Siguro apat. Ganito karami na natanggal sa, sa karburador niya, sa tangke niya. So, kung natapon lang to, pare sayang din. Malayo na rin na rin mararating niya kahit sabi mo ganyan lang yan. No? So, every time magde-drain, sahod nyo pa rin. Gagawin ko nito, yan, tata, ay i-separate lang natin, alisin natin yung tubig, balik ko rin to sa tangke. Pero ngayon, ah, alam ko meron pa rin yan. Ah, tuluyan ko nang i-drain yung tangke niya. No? Siya nga pala, isa pa, pre. Bago ka mag-drain, no? Ayan, ah, huwag kalimutan, bago ka mag-drain ng karburador, make sure nakasarado yung sa may gas tank switch. Eto siya. No? So, pag halimbawa, palyado na yung takbo, gano'n nangyari sa akin, no? I-switch off mo muna yan. Paka-switch off mo dyan, saka ka mag-drain dito sa drain plug niya. Yan, saka mo to buksan, ah, counterclockwise. Saka mo yan bubuksan.
Tapos pakabukas mo niyan, mas mainam kung may nakasahod na. Yan, ganyan. Ito kasi nawala yung hose niya eh. Kasi kung, tsaka make sure pre nakasahod. Doon natin matetest, mapuprove na yung gasolina eh contaminated ng tubig, no? Isasahuran nyo siya. At tsaka sayang rin. Maaaring may paggamitan pa kayo nito kung ayaw nyo na ibalik dyan kasi siyempre nadadala yung tao, palyado na. Tapos babalik mo pa rin. Pero pwede pa rin to. Ibubukod lang natin yan. Para sa akin ha, hindi to advisable sa lahat kasi mayroon dyan hindi sang-ayon, no? So, share ko lang yung akin. Ngayon, ah, uh, i-drain ko na ito. I-drain ko na yan. I-drain ko ng gusto yung tangke para hindi na ako abalahin, pare. Bumabiyahe ako, namamasada ako eh. Nakakahiya doon sa pasahero ko. <laughs> Yan. So, ayun. Yun lang. Ah, uh, update tayo susunod. Yan. Palyadong makina, dala ng gasolina, may tubig pala. <laughs> See you. Bye-bye, pre. Thank you.